Ayan guys, oh. Napagtripan. Alo, may buto yan. May buto nga yan. <laughs> Pagagalitan ka. <laughs> Yung manggat, oh. Oh, dito, dito, oh. Here. Fried rice at saka
Ano yan? Pang breakfast ata lang yan.
malay mo, mag-ask tayo.
Tanungin mo.
Diba? Ayan, guys. Ano sa'yo dyan?
One set. Number 6. With pumpkin rice.
Number 9. Ano sa'yo?
Yeah, and white radish. 7. No more pumpkin.
Oh, then white rice la.
White rice. Okay. And you have one more number 7 with white rice.
Akin na, tutumba-tumba ko eh.
Baka maputol yung...
Yan, madami po siyang pinamili. Yan, mga halaman niya. Yan, yan, yan.
Ay, sorry.
Yan.
Ito na.
Yan, ganyan ang magbayad. Ay, kulang. Magkano nilagay mo?
Hindi, sakto yung binigay mo. Thank you.
10?
12.
12? Oh, yan, yan guys, yung machine. Oh, ayan guys. Ano na naman kami dito. Na tawag nito, dito na naman kami napunta. <laughs> Ano nga tawag dito? Okay.
Food court.
Hindi ah.
Eh, ano ba shop? Food shop.
Nasabit. Dito ka na naman nasabit. Ano nasabit? Ayan.
Banana. Ito yun, di ba? Banana. Ito ba?
Banana fritters. Yes, yan. Yan, guys. Mga Malay food, di ba to? Mga Malay food. Yan. Yung lalaki ng pizza, ang mamahal. Ayan, bibili si ate.
Masarap kaya yung samosa sa amin.
Dalawa lang na saging, okay na sa akin.
Saglit po.
Ayan. Maraming pagkain dito.
Hi, two butter chicken. And two banana fritters. Yes.
Tsura. Oily.
Ayos lang. Pinaghalo na.
Ayan mo na. Ano si auntie, hindi man lang magtanong. <laughs>
I-request ko po din.
Yan na. So, ayan guys, pauwi na kami. <laughs> Nauna si ate. Ayan na siya sa taas. Ayan. So, maganda.
Ano na si ate. Pauwi na kami. Pauwi na tayo. Di.
Ito po yung bagong kambing dito sa Singapore. <laughs> I don't know, so auntie. But my friend wanted the leaves. Kambing <laughs> dito sa Singapore. <laughs> Ayan po, hindi siya matigil-tigil ng pagkuha hanggang maubos yung dahon.